Ito guys po, itsura niya. Uh, SMOK Rigel Mini Driving Light. Four wires. Ang low. Yan. Ganyan po. Ganyan po kaliwanag ang Rigel. Yellow with high white. White lang. Guys, so tingnan nyo po. SMOK Night Reaper. Yan po ang laman niya. With free sticker. Hi guys. Yan. High and low. Hindi na po tayo mamomroblema sa mga kasalubong nating sasakyan ng mga pasaway. Okay guys, ito po uh, another model po ng SMOK Mini Driving Light natin, fifty watts with three-way switch. Yan po laman niya, boss. Yan po. M D L. May sticker po tayo na libre. At saka ito, may free na po siya. Okay guys, ito po. Try natin. Yan po siya kaliwanag. Yan po yung low, low light niya po. High. Yan. Napakaliwanag po. Hindi na po kayo mawawala sa daan. Low and high niya na magsabay. Yan guys. Model ng ano, ng SMOK. Year of the Dragon twenty twenty-four Silver Light. Uh, sixty watts with three-way switch. So guys, may sticker po tayo. May three-way switch po tayo. Nakasama. Kagandahan pa dito guys. Kulay silver siya. Paggabi umiitim. Nice, diba? Silver light, sixty watts. Yan. Yan po siya kalakas. High, yellow white. Yan po guys, tingnan nyo. Same lang po siya ng model kanina pero mas malakas to guys. Kasi eighty watts na po. Wala nang problema sa bibili. Yan guys, so unboxing tayo. May free sticker ulit. Eh, dito po yung ano niya, domino switch. Ah, domino SMOK. Three-way switch. Sorry. Mm-hmm. Subukan po natin guys ha. Uh-huh. Ito po itsura niya guys. Maganda. No? Yan. Yun. Ito yung liwanag niya guys. Dilaw, low, high, yellow, white. Low at high. Ito siya guys. Low. Yun.
High at saka high low. SMOK V three M D L Killer. Uh, meron po tayo ditong wattage na twenty watts per bulb. Yan po. Ito po guys, wala pong free na three-way switch. Guys, ito po yung itsura niya guys. Oh. Ito po, subok na po namin kasi ginamit namin papunta ng Manila, Borongan back and forth po. At saka Leyte Loop. Subok na po ito. Maliwanag. Yan. Kao po siya, Kao. Motorcycle Power Vision Max. sixty watts auxiliary light. Hmm, yan po laman niya guys. Wala din po tayong free na uh, ano dito, three-way switch. Ito din po siya, four wires. Yan. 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 Galit pati sasakyan ito. Yan. Yan po. Hindi ka na matatakot magbiyahe pag meron ka nito. Uh-huh. Yan po.